See? Ang dami kong sinend na proposal sa'yo and lahat ay tama. Sino ba naman kasing tanga ang maniniwala sa baguhan tulad ng iba dyan? Tsaka sir, sanay na sanay na ako makipag-deal sa client at lahat na close ko. Ang laki na ng perang naipasok ko sa kumpanyang ito.
Talaga ba? Oo, tama ka. Malaki nga ang pera pinasok mo sa kampanya na to. Pero malaki din ang ninakaw mo.
Sige po, sir. Tsaka may tinatapos lang po ako. Mamaya po tatawagan ko po kayo, ah. Sige po, sir. Bye-bye po.
Ano, Jay? Ayos ka lang ba? Jay, kanina pa hinihintay ni Ma'am Chloe yung report mo.
Eh, eto na nga eh. Kinakabahan na nga ako. Baka... Ano ba yan? Baka mamaya mali-mali tong report na ginawa ko.
Relax ka lang. Trabaho lang yan. Basta maging totoo ka lang sa mga kliyente mo. Sigurado mapapansin ka rin ng mga yun.
Eh, kilala mo naman yun si Ma'am Chloe, di ba? Masyadong mahigpit dito sa opisina. Kinakailangan lahat maayos. Kaya ito, kinakabahan ako sa presentation ko mamaya.
Hindi magiging maayos ang presentation mo kung kakabahan ka. Kalma ka lang.
Tama ka, Jeboy.
Ma'am.
Jay, ano yan?
Good morning, ma'am.
Napakabagal mo, para kang pagong. Alam mo ba, dito sa sales, galing at bilis ang puhunan. Kung wala ka nun, mag-resign ka na lang.
Ma'am, sorry po.
Ay, nako.
Ma'am, wag po kayong mag-alala, ma'am, kasi patapos naman na po ako sa reports ko. Tsaka, wag po kayong mag-alala, ma'am, kasi ginagalingan ko naman po eh.
Patapos ka pa lang sa mga reports mo. Ako nga nakadalawa na ngayong araw, tapos ikaw kahit isa wala ka pang natatapos. Ano ba, Jay?
Ma'am, pasensya na po ah. Pero ma'am, gusto niyo po ba makita po yung reports ko? Ito po.
Nako, hindi. Hindi ako interesado. Tapusin mo yan ng buo. Huwag mong bigay sa akin ng patapos pa lang. Hindi ako tumatanggap ng ganyan, ha. Ayusin mo yung trabaho mo.
Ma'am, kalma ka lang po. Tutulungan ko na lang po si Jay sa report niya.
Aba, dapat. Kasi pag hindi, baka bumagsak yung kumpanya natin dito ng sabay-sabay.
Ma'am, pasensya na po talaga, ma'am ah.
Walang pasensya dito. Ayusin mo yung trabaho mo.
Ah, Jay, hayaan mo na. Basta gawin mo lang yung best mo. Mapapabilib mo rin yan si ma'am.
Tama ka, Jeboy.
Sagutin mo na.
Hello ma'am. Sa conference room po. Sige, sige po.
Oh, ano yan, Jay?
See? Ang dami kong sinend na proposal sa'yo and lahat ay tama. Sino ba naman kasing tanga ang maniniwala sa baguhan tulad ng iba dyan? Tsaka sir, sanay na sanay na ako makipag-deal sa client at lahat na ko close ko. Ang laki na ng perang naipasok ko sa kumpanyang ito.
Talaga ba? Oo, tama ka. Malaki nga ang pera pinasok mo sa kampanya na to. Pero malaki din ang ninakaw mo. Tsaka ito pinagagawa mo. Halos wala nga akong maintindihan dito eh. Di ba magaling ka? Pwes, itama mo to.
Ah, teka lang sir.
Alam niyo, sir, huwag na po tayong magsayang ng oras. Kasi hindi naman po niya kayang gawin yan eh. Hayaan niyo pong ako yung gumawa, sir.
Oh, nakita mo na?
Ako na po, sir.
Ano ka ba, Chloe? 3 years ka na sa company na to. Hanggang ngayon, hindi mo pa magawa ng tama yung trabaho mo.
Sir.
Alam mo, Jay, mas lalo mo akong pinapabilib sa ginawa mo. Ah pala, Chloe, simula ngayon, magbalot-balot ka na. Umalis ka na sa company na to.
Teka sir! Sigurado ka ba sa sinasabi mo? Nakitaan mo na ng konting skills na hindi pa totally improved. Maniniwala ka na agad dito sa taong to?
Bakit sa'yo? May nag-improve ba? Oh, nakita mo na, Chloe? Buti pa nga tong si Jay. Ilang buwan pa lang dito, maasahan na. Eh ikaw, puro pagnanakaw? Alam mo, nasa akin na lahat ng ebidensya laban sa'yo. At sisiguraduhin ko sa'yo, mabubulo ka sa kulungan. Simula ngayon, ligpitin mo na lahat ng gamit mo at umalis ka na sa company ko.
Sir, baka naman pwede mo pa akong bigyan ng pagkakataon. Sige na, sir. Everyone deserves a second chance naman.
Alam mo, Chloe, matagal na kitang binigyan ng pagkakataon. Pero ano, Imbis na ayusin mo yung trabaho mo, puro pagnanakaw yung ginawa mo. Kaya kung ako sa'yo, umalis ka na!
Sir,
Umalis ka na! Maraming maraming salamat, Mr. J.
Ah, sir, walang ano po yun. I'm just doing my job.
I know, you're doing right. By the way, simula ngayon, ikaw na magiging manager ngayon.
Talaga po, sir? Naku, sir, maraming maraming salamat po, sir. Isang malaking karangalan po to para sa akin, sir. Huwag po kayong mag-alala kasi gagalingan ko po yung trabaho ko.
Basta, huwag mo lang gawin yung ginawa ni Chloe.
Kwento natin to, sabay tayong tumawa. Sa KisMet Quiz, lahat ay tama. Kwento natin.